What's up mga kagarahe, isang bagong araw na naman sa ating lahat. Ayan, kung nakikita nyo, sold na nga pala yung ating Sniper one five five na kinuha natin sa Tanay noong nakaraan. Ayan, O R C R, two keys, open deed of sale with I Ds. Ayan. Tropa nga pala natin yung kumuha. Di na pinakawalan. Ayan o, si Boss Harold. Boss, ano masabi mo?
Ayos, solid to.
Solid.
Kaya baka mapunta pa sa iba.
Di na pinakawalan. Ayos ba? Nakarehistro na nga rin pala to, may plaka na rin guys. Ayan. Kaya hindi na pinakawalan ni tropa. Ayan. Another sidewalk din na naman guys. Ayan o. Chinecheck muna ni Idol. Paper. Chinecheck na ni Bossing ang papers. Registered pa yan mga bossing. Gagamitin na talaga. Siya. Ito yung nagbabibrate oh.
Parang
Ha?
Ano ba ba?
Ayan, ito, ayan oh. So, Bossing, ito na yung papeles ng motor mo, tsaka dalawang susi.
Yun o. Kakabayaran na.
Alright. Solid, solid to. Pangalawang, ano na, kuha na niya nga pala sa atin to guys. Hindi lang niya, hindi lang natin na video ano nakaraan.
Pangalawang pangalawang beses na sakit sa ulo.
Sniper din nakuha niya sa akin, B one. Suki. Thank you.
Done deal. Sa satisfied customer na naman.
Done deal guys. Ano masasabi mo sa Garahe Moto, pare?
Ayos, solid to boy. Solid to pre.
Legit, Garahe Moto, legit.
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 Legit to, legit.
Thank you, thank you. Thank you. Ride safe lagi, bossing. Uwi mo na yan. Bye-bye!